So, yun mga best friend. Tingnan nyo yung motor, Mio one two five C C, nasa Harbor Link. Ang tanong ko dito, paano siya nakalusot doon sa toll gate? Galing siya ng Karuhatan Toll Gate. Di ba? So, yun mga best friend. Tingnan nyo yung motor, Mio one two five C C, nasa Harbor Link. Ang tanong ko dito, paano siya nakalusot doon sa toll gate? Galing siya ng Karuhatan Toll Gate. Di ba? So, yun mga best friend. Tingnan nyo yung motor, Mio one two five C C, nasa Harbor Link. Ang tanong ko dito, paano siya nakalusot doon sa toll gate? Galing siya ng Karuhatan Toll Gate. Di ba? So, yun mga best friend. Tingnan nyo yung motor, Mio one two five C C, nasa Harbor Link. Ang tanong ko dito, paano siya nakalusot doon sa toll gate? Galing siya ng Karuhatan Toll Gate. Di ba? So, yun mga best friend. Tingnan nyo yung motor, Mio one two five C C, nasa Harbor Link. Ang tanong ko dito, paano siya nakalusot doon sa toll gate? Galing siya ng Karuhatan Toll Gate. Di ba? So, yun mga best friend. Tingnan nyo yung motor, Mio one two five C C, nasa Harbor Link. Ang tanong ko dito, paano siya nakalusot doon sa toll gate? Galing siya ng Karuhatan Toll Gate. Di ba? So, yun mga best friend. Tingnan nyo yung motor, Mio one two five C C, nasa Harbor Link. Ang tanong ko dito, paano siya nakalusot doon sa toll gate? Galing siya ng Karuhatan Toll Gate. Di ba? So, yun mga best friend. Tingnan nyo yung motor, Mio one two five C C, nasa Harbor Link. Ang tanong ko dito, paano siya nakalusot doon sa toll gate? Galing siya ng Karuhatan.